Dear Kuya Allen, naglakas loob po akong gumawa ng dummy account para ibahagi sa iyo ang aking kwento. Tungkol ito sa ama ng aking kaibigang si Alex. Hindi niya tunay na pangalan. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero sisikapin kong ayusin ito. Kaklase ko si Alex noong third year college kami. Ang ama niya ay isang pulis at byudo na ito. Namatay ang asawa niya halos tatlong taon na ang nakakaraan dahil sa, sa kanyang karamdaman. At hindi na rin muling nag-asawa pa ito. Disyembre twenty twenty-four noon at gumagawa kami ng thesis sa bahay nila. Mga alas otso ng umaga ako nakarating doon dahil malapit lang ang bahay nila sa amin. Isang sakay lang ng bus. Sinabi ni Alex na mag-o-overnight daw kami para matapos kaagad ang thesis. Kaya pumayag naman ako. Sa totoo lang, hindi ko pa na noon nakikita si Tito. At wala akong ideya kung ano ang hitsura niya, maliban sa isang pulis siya.